What's up mga panalo? Welcome back sa ating YouTube channel. So for today's vlog, magkakabit tayo ng sniper na pipe. Sniper one fifty na pipe, Uma Racing back pressure. So ito yung ating back pressure. Ito mga panalo, hindi ito para sa Sniper one five five, pero gagawa natin ng paraan para mapalagay dun sa ating Sniper, uh, one five five. So dati tayo nakaganito. Ang nangyari kasi sumama na yung tunog niya after almost four years ko siyang ginagamit. So pumangit na yung tunog niya kaya pinalitan ko siya ng bago. So ngayon, nagpalit ako ng hand pipe. Maganda yung hand pipe kasi maganda yung tunog buo. Pero dahil nga yung hand pipe ko ay medyo may kaingayan, tapos tayo, nakatira tayo sa subdivision. Siyempre, nakakahiya naman na lagi tayo pumapasok sa subdivision natin na maingay. So, yung mga kapitbahay ko, pag dadating ko, sumisilip-silip sa akin eh. Siyempre, nakakahiya. So, kailangan natin ibalik muna siya sa back pressure. So, matagal ko nang gamit yung ganitong klase ng pipe. Uh, since two thousand sixteen, nakaganito na ako. So, pang one fifty c c to, makikita nyo yung elbow, iba. Okay. So, ito yung elbow ng one five one fifty c c. Then, ito naman yung sa Sniper one five five. Ayan, magkaiba sila ng hulma ng elbow. So, hindi nyo sila pwedeng isalpak kasi magkaiba sila ng elbow. So, sa bali pala ng tambucho, ibang-iba na mga boss. So, gagawin natin for today is magpapagawa tayo ng elbow na stainless para mapasalpak doon sa ating Sniper one five five. So, nagawa ko na yung dati. So, pinagawa natin sa Rosario, Batangas. Ang pangalan nun, Eddie's Muffler. Doon natin dinala dati. So, ngayon may malapit dito sa amin. Nandito lang sa Balagbag ba yun?
Mm.
Yung katabi ng Decal Boys, mga kapanalo. So, pupunta tayo doon ngayon. Try natin na makapagpagawa ng elbow nito para maisalpak natin sa Sniper one five five ko. So, bakit nga ba ito yung napili ko? So, dito kasi ay uh, napakaganda ng tunog. Pangalawa, may power din siya. Kasi nga ang tawag dito ay power pipe na back pressure. So, Uma Racing pang Sniper one fifty to mga boss. So, sa mga naka one fifty, pwedeng pwede to sa inyo. Sa one five five naman, yun nga, gaya na sabi ko, kailangan natin magpare elbow. So, papare elbowan natin to ngayong araw. So, ngayon ay Monday, uh, may gawa tayo, nakailang sniper na rin tayo ngayong araw. Nasa limang motor na rin nagawa natin. Pero dahil medyo kalmado na siya, may isa pa kaming gawain to, makita mo. Shout out kay Boss Marlo. Kay Boss Marlo yan, papalitan natin ng mags yan, likod harap. So, mga pinsan nyo, wala yung motor ni Jungkook. <laughs> Yan yung service niya kanina. Yung motor na yan, naulan-ulan pa nung dumating siya. So, umabol si Jungkook, nag-duty siya. Si Mang Kanor, wala dito mga boss ha. Hindi siya duty ngayon, nag-day off siya boss. Alright, so yun, tara, let's go. Punta tayo doon. So, sana mapara-elbow natin to ngayong araw. So, abangan nyo yung tunog nito. So, katulad lang to nung dati ko. Maganda to mga boss kasi kahit saan tayo sumuot, wala tayong huli dito. So, hindi ko naman sinasabing may huli yung sa aking hand pipe. Ah, uh, syempre, ayaw din lang natin ng uh, may masabi yung mga kapitbahay natin. So, medyo maingay siya, eh, no? Medyo sa gabi, umuwi kasi ako minsan mga eleven p m na. So, mga ten p m ganun, maingay siya. So, dahil subdivision, wala ka na maririnig kundi yung motor ko na lang pag dumaan ako doon. So, kaya magpapalit tayo. Yun yung dahilan kung ba't magpapalit ako ng pipe. Pero pag may mga biyahe tayo mga bossing, Mga kapanalo, kakabit ulit natin yung ating hand pipe. Kasi yung hand pipe, napakaganda ng tunog niyan, mabase, buong buo. Hindi ito ng ibang mga pipe na tunog lata. So kaya lang tayo maglalagay nito ulit dahil nga, ayun, gusto ko ng tahimik ngayon, okay? So mainit pati <laughs> ngayon, maraming checkpoint. Nakakahiya din ano. Pag napapadaan tayo sa checkpoint ay, uh, ayun, natatakot tayo, baka kasi mahuli tayo. Pero wala naman talagang huli yun. Siyempre, nahihiya tayo, number one, di ba? So yun mga panalo, yeah, abangan nyo. Tignan natin kung anong uh, mangyayari dito sa pipe na ito. Let's go!